So ito na mga ka-explore, no. Nagbalik kami dito sa area ng mga tikbalang. So naghahanap kami ulit ng portal dito kung meron pa man, kasi nung nakaraang gabi meron akong nailigtas na tikbalang, pero nung makalabas siya sa portal nawala na siya. So nakita ko siya at nakausap ko, ngunit hindi ko siya maintindihan. Nawala na naman siya. So kasama ko ngayon si Mang Kiting. So nandito kami, maghanap kami ulit dito. Itong daan na ito mga ka-explore ay ano to bro? May mga dumadaan daw kabayo dito.
Dito bro.
So mag-aabang tayo ngayon bro kung meron bang dadaan dito. So yun mga ka-explore. Ito daan, nandito kami sa daan.
So yun mga kadol, no? So nandito po kami dito sa area mga kadol, no, kung saan po na mayroon pong nakikita po si Bro DUKYO na kabayo, no? So yun, hindi ako nakasama kagabi dahil po ay masakit po yung ulo po natin. Paano to bro?
Abangan natin dito bro, baka matimingan natin na dadaan dito yung tikbalang.
Sige. Ayos ko muna yung strap. Strap mga kadol. Ayan. Ayan.
Antayin lang natin bro.
Ha?
Antayin lang natin.
Sige, antayin natin baka may lumalabas na ano.
Kasi ito, daanan daw talaga ito ng mga tikbalang. So, baka makita natin dito yung kabayo na nailigtas ko nung nakaraang gabi. Pero kung hindi man, tiyak may ibang mga tikbalang tayong makita dito. Tiyak nadadaan yan dito eh.
Anong kulay bro?
Medyo may pagkaputi siya bro.
Puti. Yan, parang mabait yata yan.
Mabait yung maputi na tikbalang.
Mabait yan.
Mabait yan. Puti yung kulay niya eh.
Buti bro, ano bro, naligtas mo. Marami ba doon bro, nakakulong?
Meron pa dun bro. Yung isa lang yung na ano ko kasi nagmamadali ako eh. Nasurpresa kasi ako bro, bigla akong napasok doon. Hindi ko naman, oh, hindi ko na malayan, napasok ako doon.
Hindi mo namalayan?
Ano pala, yung portal pala yung nila yung na anuhan ko. Bro, balang bro. Mahina yung boses niya.
Hindi.
May tikbalang.
Parang may lumalabas ito eh.
May tikbalang talaga sa paligid bro. Bro. Ingat lang tayo bro. Parang sa paligid bro.
Uy! Bro, ang kabayo, nasaan yung kabayo bro?
Dito lang bro, lumalabas. Dalawa na ito bro.
Ha? Nasaan yung tikbalang? Nasa likuran.
Dalawa yun.
Ito. Uy! Nasaan na yung tikbalang ngayon? Hanapin natin bro.
Dalawang tikbalang na hinahabol ko namin.
Wala dito bro. Uy, may boses dun. Tara, dun tayo. May narinig ka dyan?
Bro, parang dito bro.
Ha? Uy.
Napasal ko sa flashlight na ito. Sobrang init.
Uy, ingat, ingat. Ingat bro. Oh. Ingat bro ha. So yun mga ka-explore no? Bro. Yung kanina bro ba? Pag-usapan natin to bro. Yung kanina ba?
Oh.
Di ba dalawang tikbalang yung nailigtas natin doon sa loob?
Oo, dalawa.
Dalawa yun. Problema ngayon bro. Problema yun ngayon mga ka-explore. Hindi namin alam kung nasaan na naman nagpunta yung dalawang tikbalang ngayon. Bihag sila doon sa loob ng mga masasamang tikbalang.
Hanapin natin yun bro. Mapabait pa naman yung tikbalang na yun.
Paano natin ito mahanap to kasi hinabol natin, hindi natin nakita.
Ang problema kasi dun bro, ano nakaraang gabi bro, nakita ko yung isang tikbalang na iligtas ko, nasundan ko siya.
Oh.
Kinausap ko siya, sinubukan ko siyang kausapin pero hindi siya nagtagal. Lumayo siya kasi hindi ko rin naman kasi maintindihan yung salita niya. Pero ang mahalaga dun bro, nailigtas ko siya dun, nakawala siya dun sa pagkabihag niya.
Oh. Yun ang mahalaga bro. Bahalag, ano bro, hindi natin maintindihan yung salita nila. At least, matulungan natin sila na palabas sa kaharian ng mga tikbalang, ng mga masamang tikbalang.
Ang problema ngayon, paano tayo makikipag-ugnayan sa tikbalang? Eh, hindi natin alam kung paano makipag ano sa kanila. Makipag-usap o paano makipag... Basta ang alam lang natin, mayroong masamang tikbalang at mabuting tikbalang.
Yeah.
Si ano, yung kaibigan mo, marunong ba? Alam niya ba makipag-usap sa tikbalang?
Hindi ko pa na ano bro, hindi pa natanong sa kanya.
Si Ram?
Hindi ko pa natanong sa kanya kung marunong ba siya.
Baka alam niya paano makipag-usap sa tikbalang ba?
Kaya nga, sa ano natin bro, tanungin natin yan.
So, problema, nasaan na yung tikbalang na yun? Hindi naka ano siya, una-una kasi yung dalawang tikbalang kasi mga ka-explore, nauna silang nakalabas doon sa portal. So sumunod kami ni Mang Kiting kasi nagsitakbuhan kami palabas. So nauna yung dalawang tikbalang na yon. So paglabas namin, hindi na namin sila makita kung nasaan yun. Wala ka bang nararamdaman sa paligid bro?
Parang mayroon nga eh. Ano lang. Hindi.
Ha? Ano yun?
May busis.
May narinig ka? Uy. Sa itaas?
Hindi, ito lang. Boses ng kabayo, pero mahina lang.
Mahina?
Parang may patungo doon.
Saan?
Doon patungo.
Uy! Nandun bro!
Ano doon?
Nandun yung boses ng kabayo! Tara! Puntahan natin! Doon bro, doon!